Adi ah, kita yana hitun usa nga barko hit Philippine Navy nga igin hataghan Amerika hadiri pala maiha adlaw nga gin ngaranan ini nga barko ng Republika ng Pilipinas o BRP Valentin Diaz. Kung hinuini ini nga Valentin Diaz, iyo ini makikilala ha atun masunod nga vlog. Atun nahibaruan nga ini nga klasihin barko hitun Philippine Navy Diri nga ini pwede nga basta-basta la pagtatabogon o pagpipigsutan hin tubig o pagiispatan hin masuri aw nga laser dito ha kalalawdan. Pareho hitong ginbibinuhat bibinuhat hini nga mga Chinese Coast Guard nga tuhit magpakaluloy magpakaluluoy nga mga para pangisda dida ha West Philippine Sea. Pagpigsutan nga ni tubig, di ini ni tubig, diretso ini react nga barko nga sigurado nga maabulos nga magpipigsot ini hin mga bala, diri, tubig, salit, delikado ini pagtarhigon o paglamadjaan hakala kay bangin ini maginmit mitsa hin gera. Ang pagkakaiba nito ano, kasi pag ito ang binira ng water cannon, iba na yon At war na yon yes, di ba? Matri-trigger yung gera. Eh. Pag ito ang napunta sa kunyari, West Philippines, eh. at binira nila ito, kasi commission na ito ng armed forces. Mission hapag kaya na may da din hidake ng importante nga okasyon nga ginbubuhat didi hiton headquarters hit Philippine Navy din ha Manila. Usahan mga imbitado ang pamilya ni Kong Nonoy Libanan nga atin igkasiwaray-waray nga nalingkod yana na kumu House Minority Leader. Masyado formal ini nga uh, okasyon didi kay Adi iton Secretary hiton National Defense si Gibo Chodoro. Aadi gihapon iton Ambassador hiton Amerika nga niya Pilipinas nga damo pa nga mga hagtaas nga ofisyalis hiton Armed Forces of the Philippines nga hiton Philippine Navy. Pero pasag di talay nga formal di iton itong era okasyon, wala tira may himo kay napasukan niya na itong headquarters at Philippine Navy ni Kuya Yada. Kita niyo kung anit pagbubuhatan ni kong nonoy, nagkiti na hita machine gun, ini hin inihin pagpabuto, ngan mapirupintas ini kay igkasi tawaray-waray, ngan posible itduguhin na nahaluan na hita kanan mga katipunero, tuhayaman la ining wara magkaigo. Sige, matago lak nakilaw pa haakon siguro, signal ada nga pabubuton na. Sige, kablita itun! Maisip pa nga ni ako. Uno, dos, tres! <laughs>